Higit pa sa pera at ari-arian, edukasyon ang pinakamahalaga nating maipapamana sa ating mga anak. Karapatan ito ng bawat isa. Ngunit marami pa rin ang hindi nakakapag-aral. Paano na lang ang susunod na henerasyon na siyang mamumuno sa ating bayan?
Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming pagkukulang sa aming mga anak na nawalan ng karapatan mag-aral.
Naway ang bawat isa ay makatanggap ng kalidad na pagtuturo mula sa mga paaralan. Ipaalala niyo rin po sa amin na bilang mga magulang, kami ang inyong inatasang magturo patungkol sa Panginoon at sa Kanyang kalooban.
Hipuin niyo po ang puso ng mga guro na higit pa nilang mahalin ang kanilang propesyon.
Gabayan niyo po kami sa pagtuturo sa kabataan ng naaayon sa kalooban ninyo. Amen.